Ng bangus, yan po ang sangkap. Dahon, bangus, kamatis, mangga, sibuyas, asin, at luya. Yan po. Ano ingredients na iihawin natin? Bangus, sibuyas, luya, kamatis, mangga, asin. Po, yan. Ngayon, isisilid na po natin ang ngayon, hahaluin na muna po lang natin yan. Haluin natin yan. Sama-sama. Mangga, asin, bitsin, sibuyas, kamatis. Yan. Sarap po yan. Iihawin po natin yan sa dahon ng saging. Yan. Ito na po yan ha. Ito na. Ngayon, lalagay po natin ang mga ingredients. Yan. Sisiksik po natin hanggang may masiksikan. Po. Sa ulo. Yan. Kukunin na po natin ang dahon. Po. Ganyan lang po yan. Iikot natin dahon. Yung buo pong dahon man. Yan.
Ah. Ito po natin sasalang itong ihawan. Yan po. Luto ng bangus. Tingnan. Tingnan natin. Wow. Hmm. Sarap po. Yan na po. Hmm. Ganda. Hmm. Lutong luto po ang ating bangus. Yan. Yan po. Napakasarap sausawan po natin bagoong, mangga, toyo na may kalamansi, at itlog na pula. Ayan po. Guys, thanks, thanks for watching po. Please like and share, subscribe, at pakipindot po ang notification bell po para lahat po ng aking videos po ay uh, mapanood niyo. Maraming maraming salamat lahat. Salamat po sa lahat mga nagsasubscribe at mga nanonood. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ni Lord. I love you po. Bye.